Hi guys! Welcome back sa aking channel. So this is Sakeena Mix Vlogs guys. So welcome back again sa aking channel. So ngayon guys, gusto ko lang mag-update about sa Seataoo. So para sa mga nagtatanong, ano nga ba ang na-achieve ko kay Seataoo? So marami na akong na-achieve kay Seataoo guys. eight months na akong member ni Seataoo. Nag-start ako kay Seataoo is January twenty twenty-three. Hindi pa sikat noon si Seataoo. Napanood ko lang siya sa uh, YouTube. So marami na akong upload about dito na napanood ko lang siya sa YouTube at hindi pa nga siya sikat noon. So ang plano ko lang noon guys ay sideline lang talaga na gamit lang ang cellphone. Kasi O F W ako. So wala naman akong magagawa, wala naman akong pagkakatiwalaan sa negosyo. So kailangan ko lang talaga is uh, sideline na gamit ang cellphone. Tapos sakto namang merong nag-upload about kay Seataoo noon at interesadong interesado ako, nag-sign up ako agad. Ngayon, kahit wala pa akong ka-I D idea, naglagay ako ng puhunan kay Seataoo. Then, nakapag-withdraw ako. Nung nakapag-withdraw ako, nagkaroon ako ng lakas ng loob kasi totoo siyang nakaka-withdraw siya. Ngayon, nagdagdag ako ng puhunan ngayon. Tapos, nabili ko na ang aking goal na isang speaker set. So, pag speaker set, andun na lahat yon. Speaker, ganito, ganyan, ganyan. So, nabili ko na lahat yon. Siyempre, kailangan ko pang ipa-tracking yon. Nabili ko ang speaker, then, binabayaran ko ang tracking na galing kay Seataoo. And then, marami na rin akong na-withdraw kay Seataoo guys. As in, sobrang dami ko na talagang withdraw kay Seataoo. As in, okay-okay na talaga ako kay Seataoo. Nakarating na rin ako sa mismong Seataoo at nakasali na rin ako sa live kasama ng aking friend sa Dubai. Andun din kami. And then, ang bagong goal ko ngayon guys is magdadagdag ako ng bahay sa probinsya. Meron akong bahay sa probinsya guys, pero dadagdagan ko siya guys. Ang gagamitin ko doon na pera is galing kay Seataoo. Diba? As in naman na hindi talaga ako lubos na umaasa. Syempre kasi imposible naman talaga yung iniisip ko na ganun. Kasi bahay yun eh. Syempre, diba? Pero goal ko talaga siya na ganun. Pag meron ka talagang goal guys, imposible, im-, hindi talaga imposible na mangyari basta mayroon kang goal. Kailangan talaga goal guys. Kasi kung meron kang goal, nakapokus ka talaga doon sa goal mo. At tiwala ka talaga kay Seataoo. Basta yun lang guys. Kayo guys, magsitaw na rin kayo para hindi kayo magsisi. So simulan nyo na ngayon, be a seller now. Ang aking uh, referral code ay nasa baba. Mag-P M kayo, mag-comment kayo sa video na to, tutulungan ko kayo. Maraming maraming salamat, salamat guys. Thanks for watching. Bye-bye!